Doktor Jose Rizal, tanyag na bayani ng ating bansa. Siya ay kinikilala ko bilang isang inspirasyon na pinaglaban ang kanyang pagka makabayan sa pamamagitan ng kanyang sariling talino at kanyang pagsusulat. May mga nobela siyang naiwan sa atin tulad na lamang ng Noli Me Tangere at ng El Filibusterismo na nagpapaalala sa atin na dapat tayong dapat nating mahalin ang ating ang ating bayan.
Go.
Para sa akin, si Jose Rizal ang pambansa ng pambansang bayani ng Pilipinas sapagkat si Jose Rizal ay isa sa mga nag-build ng foundation sa wait lang, nag-build ng foundation sa sa kalayaan ng mga Pilipino ng kanyang kapanahunan. Malaki ang naiambag ni Jose Rizal ng kanyang pakikibaka sa kalayaan ng mga Pilipino sa mga Kastila. Hindi siya gumamit ng dahas, pero gumamit siya ng kanyang talino para tayo ay mapalaya.